Hello, mga ka-Charlotte. So, for today's video guys, day off ko po today. So, ayan, naglalakwatsa po tayo. So, dahil nga day off, nagyaya po si husband at saka yung mga kids na kailangan daw kaming pumunta or pumunta sa festival or how you call this one is like, yeah, over here is festival. Festival. Ay, naku, ang hirap <laughs> magsabi-sabi or magbigkas ng fest or festival. So guys, ito po yung kung sa atin sa Pilipinas ay anong tawag nun? Is that perya? Peryahan niya sa doon sa probinsya. So ayan, dito po kami maglilinya muna kami bago kami papasok dahil nga po may bayad ang entry to get in. So, ayan, si husband naglalakad na ng mabilis guys at kailangan namin makauna or unahan siyempre. Kasi kailangan dyan yung mga boat na dito tayo magbabayad or either you can use your card to pay or use your cash. But since nga nag-isip kami guys dahil nga medyo mali-mali yung na anuhan namin na pilahan at wala kaming cash. So, kailangan kaming maglipat after dyan sa right side together with my daughter and my son kasi kailangan namin sa card sign is not cash kasi nga wala nga tayong i-cash guys. So, ayan. Nakapila pa rin kami dyan sa linya na yan. At mahaba ang linya guys. So, yun nga pala guys, habang ako ay nagkukwento ng ganito, iniisip ko na tayo pala guys, para kumbaga bibigyan din natin yung kasiyahan, yung self natin pag tayo ay may day off. So, ito na yung mga views sa loob. Hindi ko inano yung actual voice ko kasi maano tayo ni Lolo dahil gawa nga ng mayroon siyang sound sa loob. So, maraming sound sa loob. So, yung sounds is not acceptable ni Lolo. So, ayan guys, nag-enjoy kami nang nag-enjoy. Sabi ko sa anak ko, kuhanan mo ako ng mga magandang ano, views. But after dito guys, ayan, kami talaga mismo ay sumakay. So yun, habang may chance na mag-enjoy, yun nga lang guys, ubos yung 6K namin, almost 6K namin, nawala <laughs> na pala dahil hanggang ride lang kami at saka nag-aano kami guys, yung mayroong binabato or binabato na bola para manalo dun sa mga bears na yun, yung mga teddy bears, but hindi kami pinalad. Sa kakaano, may mga baril-barilan pa kaming nangyari dyan sa mga ano, para manalo kami sa bears. Ano ba, Charlotte? Ano ka ng ano? <laughs> So, yun na nga guys, enjoy naman ang life sa gabing ito. So, gabi na yan guys ha. Dahil nga, yun, hapon kadalasan kami, or hapon pag pumupunta, or hapon yata nag-o-open ang festival. So, hindi ko gaano alam kasi it's my first time dito sa US na mayroon palang peryahan. So, nagyaya dito yung asawa ko. Sabi niya, maganda, mai-enjoy ka. O sige. Kaya ang ginawa namin guys, nag-enjoy kami ng nag-enjoy para nga ma-enjoy natin yung ano. So, ito yung canteen nila dito guys. Pag dyan nakita mo, dyan, ito yung mga, kasi dumaan muna kami dito kasi nag-snack muna kami ng kunti. So, dito ang mga upuan. Ayan, at saka bumili kami doon sa loob ng, ang inano ko lang naman guys is fries. Kasi nga, mahilig ako sa fries guys. At saka pangtawid gutom ko na lang. At nakakasawa din kasi yung mga pagkain eh. Kaya hanap kami ng hanap. Ay, may loaded bake dyan. Kaso lang hindi ko siya nagustuhan. Naghanap pa rin kami naghanap kasi mas gusto ko talaga yung <clears throat> simple lang siyang kainin. Yun nga lang, may kamahalan sa loob. At kung mag-purchase ka rin dyan sa loob guys, hindi pwede cash. I-ano mo rin yung card mo na yung card na inisyu ng festival na yun ay niluludan mo. So kumbaga ika nga kung SIM, niluludan mo siya ng pera para yun ang ibibayad mo dyan sa loob. At finally guys, nandito na kami sa ano, sa may French fries area. So bumibili tayo dyan ng French fries. Ayan, pinapakita muna natin yung mga ibang grounds or ibang surroundings para makita nyo naman kung ano yung iba't ibang mga pwedeng masakyan, no? So, yan yung isa sa mga gustong gusto ng anak ko na sumakay sila. At sumakay talaga sila dyan, guys. Ayan, kung makikita nyo guys na nahihilo na sila kasi biglang lalakasan ng todo yan ng operator. O nako, sabi niya, "Sakay tayo dyan, ma'am." Sabi ko, "No, hindi ako sasakay dyan. No way, kasi mahihilo ako." Kaya sila na lang ang binidyuhan ko ng binidyuhan. Iba yung sinakyan ko guys, yung Yung may ano, yung parang may kotse-kotse. Doon ako sumakay. Ayan, isa sa mga, o dalawang anak ko nandiyan na sa loob, nag-enjoy na sa kakahilo-hilo nila. <laughs> Nahihilo at nahihilo sila. So again guys, habang may pagkakataon na i-enjoy mo yung life mo, enjoy lang natin para mayroon tayong enjoyment na experience sa life natin. Although naka-experience naman ako ng ganito doon sa probinsya, pero ang probinsya kasi kadalasan is dati wala naman, walang ano guys, walang entrance fee. Ito ang entrance fee nito is, nako, take note, malalaglag yung bulsa mo is 350 in peso. In peso. So we're converting over here. <laughs> Wow naman, Charlotte, converting agad. So, ayan. Ayan yung mga ilaw na ang kaganda-ganda ng mga ilaw guys, no? Pero hindi talaga ako sumasakay dyan. Ang bayad na naman yan guys is nasa 750 in peso if I'm not mistaken. Kasi $15. So, yun yung bayad dyan. Or nag almost 800 tuwing sakay dyan sa mga ganyan na mga ano. So, natatapos na, bababa na yung mga ano ko, mga tsunanak ko. Yan. Kasi natapos na yung ano, natapos na nila yung enjoyment nila sa pagra-ride. So, ayan, titingnan natin guys. Makikita natin dito. Dito yung babaan section. 'Di ba? Ang ganda lang kasi ng mga palamuti guys. Kaya kahit magastos, yun naman talaga guys eh, pag walang enjoyment na pupunta or saan tayo maglalakwatsa na hindi magastos. So, magagastos ka talaga. Expectation mo na yun na magastos ka. So, ito yan. Bumaba na sila. Ayan, nagsipagbabaan na. Diyan yung babaan natin. Babaan nila, I mean, natin naman. Hindi naman ako nakikisakay. Ano ba, Charlotte? Hindi ka kasali sa sakay. So, hindi ko pinapakita gaano guys kasi bawal yung tao videohan kasi without permission. So, papakita ko lang pag yung mga anak ko na ang bababa. So, ayan na guys. Yan na yung mga anak ko dyan. Yung dalawa na yan. Enjoying ang mga kiddos. <laughs> Diba? Enjoy na enjoy sila, oh. Oh, ito naman guys, dito ang rides na sinasakyan ko. At nagagalit ako pag dinidikitan. Eh, yan palang rides na yan ay bumper rides. Ay, nagagalit ako pag binabump ako. Iniirapan ko talaga yung husband ko. <laughs> <laughs> Grabing irap ko pag binabump niya ako. Kasi kinukuhaan ako ng anak ko. Ayan, ayan ako, nandyan sa gitna. Nag-stay ako sa gitna, hindi ako magmo-move para kasi natatakot akong ibabump nila ako. Pag malawak na guys, saka ako magmo-move. Oh. <laughs> Pag nakita akong pabalik-balik sila, hindi ako magmo-move. Wala akong pakialam sa bayad ko. Basta ayaw kong banggain ako. <laughs> It's my turn to ride. Oh. Ayan na guys. Tapos papunta ako dun sa malayo kasi ayaw ko ngang ibabump ako. Dun ako magwawala. Ito namang asawa ko ay sinundan ako. Ayan o, ibabump ako. Aawayin ko talaga siya dyan. <laughs> Hindi pinapakita sa camera. Ayan yung anak ko. So again guys, nag-enjoy ako today. So ayan. Or nag-enjoy ako sa araw na ito. Dahil nga yan yung mga ano natin, yung mga eksena natin dyan. So, panoorin nyo na lang guys. Thank you for watching.